Sa inyo, Attorney Alan, anong take ninyo doon? Pwede ba nating tanggapin at face value yung mga sinabi na yon ni Congressman, dating Congressman Zaldy Co?
Unang-una ka, Jerry, very interesting nga yung paglalahad ni Congressman Zaldy Co, no?
Mm.
Patungkol dito sa napakainit na issue na insertion sa budget.
Apo. Mm.
Oh. Kaya nga lang po is no matter how interesting the informations or the allegations na sinabi niya sa kanyang video message, considering
Mm.
granting for instance that legitimate nga yung video recording ngayon, eh yun na nga lang po is wala po siyang evidentiary weight kung hindi rin po siya magpapakita at mag-undertake ng oath para patunayan or para po bigyan or pakatotohanan ang kanyang mga sinasabi.
Mm.
Kasi alam niyo po sa korte, yung pong mga ganong bagay, kailangan po ng authentication.
Mm. Mm.
At ang best na to authenticate ng information ay siya mismo.
Okay. Oo.
Utang siya, magpakita siya, mag-oath at patunayan niya. Para din naman, yung kabilang panig ay mabigyan din ng oportunidad na kanyang ma-rebut o kanyang makasubmit ng kanyang counter arguments or counter affidavit para din po meron pong tsansa yung mga taong na-mention niya na yes, masagot nila yes.
Oo. Mm. Mm. Na makasagot, may depensa, sarili nila. Mm.
Kasi po sir, yung pong mga, alam niyo, nasa social media age na po tayo, no?
Opo.
Kung saan ang nangyayari ngayon is ang labanan <laughs> nasa social media eh.
Oo.
So marami ho tayong mga kababayan na minsan kung merong problema eh pumupunta sa social media.
Mm.
So yun nga lang po is wala ho siyang evidentiary weight kung hindi rin po siya
Mm.
patotohanan by means of executing an affidavit.
Yung
Kasi at the end of the day, sa korte po, tinitingnan kung ano ba, under oath ba yung statement na yun o hindi.
affidavit, opo. Oo, oo.